Akala niya walang nakakakita sa mga magagandang ginagawa niya. Akala niya walang nagmamahal sa kanya. Ay, Padre, kung alam lang po niya kung gaano siya kamahal-mahal. Kaya nga po ako nandito eh. Yun kasi pagkukumpisal ko. Kasi nahulog na po yung loob ko sa kanya kahit may asawa po siya. Ah, Padre, anong gagawin ko? Kasi sobrang bigat na nung nararamdaman ko eh. Parang sasabog na po yung dibdib ko. Ay, walang ako naging si Sir Francis. Pasensya, gid Ginoo. Alam ko kasalanan ko ito. Padre, anong gagawin ko? Tulungan mo ko, please. Padre.
Tata?
Yes, Father. Ah, ba't alam niyo ba yung pangalan ko? Kilala niyo po ako?
Tata, hindi ako si Father.
Ha? Eh, sino ka po?
Si Francis.
Ay, sus, Ginoo!